Nak, ingnay mong amahan nga busy pa ko.
Hmm, sige ma, ingon ako si Papa na. Busy kay ka. Pa, ingon si Mama, busy pa daw kay siya.
Unsa man kabisihan sa imong mama nak?
Kuan pa ka nang, kuan sa katwa. Ay, nagunit-gunit sila kamot atong ni tatay.
Tomboy, patot imong mama ito kaw. Sige ra maglaag wa pa kalimpyo di sa balay oh.
Hmm, tamuka man ni si Papa, sige ra mapanugo. Ikaw di mo ato dito nga di ay.
Kinsa may suguon nako di ay? Na ikaw ra may masugo diri.
Sama ni si Papa, sige ra mapanugo. Ikaw na lang kani ato dito ano kay kapoy kaayo.
Hmm? Magtubag-tubag pa oh. Kinsa man may suguon nako di ay? Lakaw na ba? Ikaw ako palimpyuhon diri karon.
Hmm, tama ka si Papa. Hmm, sige ra panugo. Hmm.
Hmm, nagbagulbol oh. Liwat jud kay kasi mong inahan ba tapulan kayo.
Tapulan. Hmm, ito mga ni gagani. Hmm, mukha ni ma. Lo, si mama, ni ko ba lalaki? Uy, mama!
Kinsa na, babe?
Ay, anak na ko nga nay gamay.
Hmm, mama, kinsa man na imo ka? Ka-holding hands di ay.
Ay, si pare, nagstoryahan na ramang gud mi.
Hmm, istoryahan nay. Hmm, ganito na mga ni mo kamot. Kay saban ka ni Papa, isumbong day ta ka.
Patay ron, babe, kasabaan jud ta sa imong bana ron.
Ay, kabalaka, dali ra man ni mauto akong anak.
Aga!
Nak, pamili dira og unsay mong gusto.
Hmm, kana ma? Hmm. <laughs> Kana kana akong gusto.
Sosyala po na imong anak, babe, oy.
Sagdi ra ba para di ta mahalata?
Ma, dala ma. <laughs> Yami ani oy.
Uy, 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 abayad ani.
Hmm, si mama lang mo bayad ani. Ato na ko.
Kani babe, hindi na ta mabulabog ani kay nakadala ng pagkaon akong anak.
Tama jud na imong ideya, babe. Basta unya ha, magkita ta.
Lagi, promise na ko na sa imo ha. Nak, ingnay mong amahan nga busy pa ko.
Hmm, sige ma, ingon ako si Papa na. Busy kay ka. Pa, ingon si Mama, busy pa daw kay siya.
Unsa man kabisihan sa imong mama nak?
Kuan pa ka nang, kuan sa katwa. Ay, nagunit-gunit sila kamot atong ni tatay.
Ha? Nagkagulit-gulit yung mama? Bantay lang to ron.
Iya, tuon jud ni Papa ron. Kasapaan na po na. Ha, mag-away na po na silang duha. Bahala sila. Basta ako, nakakaon ako. Hmm, bahala sila.
Lo, so maning pare bay. Di pwede di kabalo ni akong pare ron. Ako ning isumbong. Pre, na ako'y tuyo nimo pre.
Unsa man pre?
Imong asawa na didto ah, naginungitay na.
Mao pa kay ang gadto pre kay nitukan ang anak na nagngitay daw sila dito pre.
Adto ah didto pre, para makita nimo kung unsay binuhatan sa imong asawa didto pre.
Sige pre, salamat kay pre. Bantay lang na ron. Hoy Lara, mo rin yung kabisihan. Nagpahiyom-hiyom pa ka dira ha? Bukbukon ta nimo kabit ron. Naron. Si bukbukon. Ay, tako maniglawas ay. Ay Lar, ako lang mahugas sa plato dito. Busy man day ka.
Aw naram na magpasuko-suko pa ka.